Gusto nila tayong harangin dito. Magpapatinag! Baon na baon na po sa utang ang Maynila.
Welcome back sa aking YouTube channel. Para sa mga first time lang po na manood, please click mo na yung Jeremy's T V Manila. Anyway guys, wala nang pong bayad ito, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. So topic natin ngayon for today's video, Spam Verzosa, ayaw paawat sa paninira kay Yorme. Okay guys, di ba? So ang sabi niya, inaharangan daw sila o ginigipit sila sa kanilang event. At uh, yun na naman guys, sinasabi niya naman na, paulit-ulit lang, na baon na baon na ang Maynila sa utang. So bago yan guys, shout out muna po sa mga Iskonians na taga Maynila at mga Iskonians na nasa labas ng Maynila na patuloy na sumusuporta sa ating channel at kay Boss Y. So ang dalangin ko po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Kaya sa lahat ng mga Iskonians, mabuhay po kayong lahat. Alright? So narito na nga guys itong si Spam Verzosa. Pumunta kasi sila dyan sa Baseco compound. So na kung saan sa mismong uh, pinagawa ni Yorme, doon siya nagsasalita at nangangampanya at patuloy na paninira dito kay Boss Y. So narito guys, panoorin muna natin bago natin ituloy ang ating uh, reaksyon. So narito na po si Spam Verzosa.
Hindi tayo magpapatinag! Lahat ng inihiling ninyo, pabahay, maayos na kuryente, malinis na tubig, yan ang dadalhin natin dito sa Baseco. Gusto nila tayong harangin dito, pero hindi tayo magpapatinag! Dahil ginigipit nila tayo, lalo tayo mag-aatid ng mas maraming tulong. Magbibigay tayo ng maraming kabuhayan ngayong araw. Nandito lang po ako. Didinggin ko ang inyong mga hinaing, ang mga kailangan ninyo. Dala ng lahat ng senior citizen, mga lola at lola at P W D. Ang ibig sabihin nito, hindi na limandaan ang allowance sa seniors.
Gagawin natin dalawang libo buwan-buwan! Baon na baon na po sa utang ang Maynila. Binenta na lahat ng ari-arian natin. Naramdaman niyo ba yung pagbabago? Mahigit dalawampung taon nang namumuno. May nabago ba sa mga buhay natin? Ibabalik pa ba natin sila? Anong gusto nyo? Bago naman! Bago!
So yun guys, napanood nyo, di ba? Itong si Spam Verzosa, nakakatuwa actually yung kanyang sinasabi. Bagamat nakita natin, di ba, napakaraming tao dyan sa Baseco community. Di ba? Siyempre, guys, kahit naman sino, kahit ako guys, kung pupunta ako dun, mamimigay ako ng mga ayuda, natural dudumugin ka. Di ba? Parang nangangampanya na rin siya. At siyempre, hindi mo naman masisisi ang tao. Lalo pa, alam naman natin, maraming mahihirap. Lalo na dyan sa may Baseco community na alam naman natin, dati ang uh, squatter. Di ba? Na kung, kung saan ay pinagawa ni Yorme. Di ba? Di tayo papatinag, sabi niya, di ba? <laughs> Ginigipit nila tayo. Yan ang mga sinasabi niya, di ba? Tapos sabay, uh, sabihin niya na magkabaon-baon na tayo sa utang at binenta na yung mga ari-arian. Yun na, yun na naman guys, paulit-ulit lang siyang manira dito kay, uh, ka, kay Yorme. Kaya yung mga tao dyan, siyempre, alam niya na pagdating sa ayuda, marami talagang pupunta dyan. At mismo si Yorme naman ang nagsabi na pag may nagbigay sa inyo, kunin nyo. Di ba? Kunin nyo. Siyempre, hirap ang taong bayan. Kailangan na talagang, uh, ano man yan, pagkain, <laughs> pera, kukunin talaga yan. Pero wag niyong iboto. Di ba? Doon tayo sa may resibo. Kagaya ni uh, Yorme. At yung pinangako niya, di ba? Ano ang sinasabi niya, guys? Uh, mag, uh, magpapagawa tayo ng mga pabahay. Uh, malinis na tubig. At kuryente. <laughs> Yung mga sinasabi niyang yun, guys, di ba? Nandun siya mismo sa, sa Baseco. Ginawa na ni Yorme, di ba? Ginawa na. Legacy nga ni Yorme yun, eh, pabahay eh. Dekalidad na pabahay. Nakikita nyo naman, di ba? Townhouse yun, guys. Up and down yun. Ang uh, sukat niya nasa uh, forty-two square meter kung di ako nagkakamali. Talagang binigyan ng maayos at matinong tirahan ni Yorme. Sasabihin niya pabahay? Eh, di ba niya alam na paba, uh, pabahay ni Yorme yon? At yung mga nakatira doon, di ba? Produkto yan ni Yorme, di ba? Na sila yung talagang unang nakinabang dyan sa pabahay. Natural, lalabas sila, nandyan lang sila, di ba? At tatanggapin nila kung ano man ang kanilang uh, uh, ibibigay.
At sinasabi nga harangin daw guys, gigipitin. Eh wala naman sa pwesto si Yorme, di ba? Paano magagawa ni Yorme na harangin yan? Nagigipitin sila. Eh wala na siyang power, di ba? Ang nakaupo ngayon, eh si Mayora. Eh baka sinasabi niya si Mayora guys. Di ba? Pero kasi dinudugtong nga niya yung baon na baon na daw sa utang yung Maynila at binenta na yung mga uh, ari-arian ng Maynila. Kaya nga talagang dito makita mo guys, nangangako pa lang sila, sinisiraan na itong si Yorme. Samantalang si Yorme, hindi naman niya pinapansin yan guys. Si, si Spam Verzosa, hindi niya pinapansin. Hindi nga yun nababanggit eh. Diba? Itong si Spam Verzosa, dahil nga alam ni Yorme na ang tao ay tumitingin sa resibo. Di ba? Kaya nga, kahit anong paninira na, hindi pa rin uubra. Kasi guys, kung hindi niya gagawin yan, lalong walang papansin sa kanya. Kaya ang tanging paraan niya, mamigay ng ayuda. At sinasabi niya mga tulong. Di ba? Nabanggit din niya yung senior na naman pangako niya. Yun lang naman ang mga pangako niya, di ba guys? two thousand na allowance sa mga senior at mga P W D, <laughs> di ba? Which is nagawa na nga ni Yorme. Di ba? So makita natin dito, talagang itong si Spam Verzosa, wala namang maayos na ino-offer sa tao. Sinasabi niya na pabahay, yun na nga, di ba guys? Pabahay pa lang yan. Di ba? At ang may binanggit pa siya dun sa huli, di ba? Na twenty years na silang nakaupo. Wala naman nagbago, <laughs> sabi niya, di ba? Wala daw nagbago. Eh teka lang, hindi naman twenty years umupo si Yorme. Tatlong taon lang siyang umupo, Spam Verzosa. Pero ang daming nagbago. Siguro yung, yung mga dating nakaupo, wala talaga. Pero si Yorme, ibahin mo. Three years lang, sobrang daming nagbago sa Maynila. Hindi ko alam kung taga Maynila to guys eh. Hindi ba niya nakita, di ba? Yung mga pinagawa ni Yorme. Yung mga pailaw paggabi, di ba? Yung mga park, yung mga plaza na kung saan ay pinaayos din ni Yorme. Mga naglalaki ang uh, proyekto, kagaya nga nun, yung pinuntahan niyang pabahay, di ba? Yung condominium, di ba? Yung, yung uh, uh, Manila Zoo, kahit paulit-ulit na lang tayo guys, kailangan <laughs> natin sabihin to. Bulag yata ito si Spam Verzosa. Hindi ba niya nakita yung pagbabago? At hindi lang yun, di ba? Hindi lang ang nakapansin o nakakita, nakaramdam tayo mga Manileño, kahit nasa labas ng Maynila, di ba? Kaya nga noong panahon ni Yorme, yung mga ambassador, di ba? Pasyal ng pasyal sa City Hall. At yung mga malalaking kumpanya, di ba? Bigay ng bigay kay Yorme, donate ng donate para makatulong sa Maynila, pampaganda ng Maynila, di ba? Ang daming investor. Di ba? Napakagandang ginawa ni Yorme na hindi niya nakita.
Siyempre, di ba? Bulag-bulagan <laughs> lang yan guys. Para sabihin, hindi, may bago na dito, ako na to. Di ba? Huwag na natin yang ibalik sila. Ako na. Babaguhin yung Maynila. Magbibigay ako ng tulong. Sabi niya, di ba? So, yung sinasabi niyang tulong, marami nang naitulong <laughs> si Yorme sa usapin ng uh, uh, pagtulong. Kaya nga sa lahat ng ginawa ni Yorme ay tumatak sa ating puso, di ba? Tayo mga Manileño ay hindi makakalimutan. Kaya sinasabi niyang twenty years na nakaupo, walang nangyari. Ano lang yun guys? Paninira lang yun. Kunwari, di ba? Pag pinakinggan mo parang tama, di ba? Uh, twenty years, mukhang walang ginawa. Pero pag sinuri mo at nakita mo, gaya ng sinasabi ko lagi guys, pwede nyo mang uh, i-check sa Google, di ba? Yung mga picture na yan, nandyan lahat yan. Uh, pinost lahat yan ni Yorme. At hanggang ngayon, di ba guys, nandyan pa rin yan. Sa dami ng ginawa ni Yorme, baka magsawa ka sa kakatingin. Si Samber, uh, si Spam Verzosa lang guys, ang hindi nakakita sa ginawa ni Yorme. Kaya ayan guys, di ba? Uh, kung tutuusin, sa mga pangako pa lang nila, naninira na sila, wala sila kay Yorme. Si Yorme, legacy na. At ang gagawin ni Yorme guys, uulitin niya lang, di ba? Sinasabi ko lagi, may, bru- may blueprint na yan. Kokopyahin na lang, pagagandahin na lang. Kaya nga ako guys, talaga na-excite ako, ano pa kaya ang gagawin ni Yorme? Kaya tuloy-tuloy lang tayo guys. Nakita nyo, di ba? Hindi na talaga tumigil-tigil itong si Spam Verzosa. Talagang pinupukol yung uh, pagbenta sa Maynila, uh, sa mga ari-arian sa Maynila, baon sa utang, di ba? Ganyan din sinasabi ni Mayora, di ba? Nagkautang-utang ang uh, Maynila, hindi makakolekta, di ba? Ang dami nilang reklamo at paninira. Kasi wala na silang ibang uh, masira pa kay Yorme, kundi na lang. At hindi naman totoo, di ba? Kaya sasabihin mo talagang uh, paninira lang dahil pawang mga paninira lang <laughs> talagang alam nila. Pagdating sa legacy, wala silang nagawa, guys. Kay Yorme lahat nakatatak yan. Kaya tuloy-tuloy lang tayo guys, ha. Ang trabaho po, uh, trabaho lang nyo guys, like, share, and subscribe. Para mas marami pong makapanood nito, di ba? Mas maraming bumoto kay Yorme. Dahil kung hindi natin ito gagawin, at pag narinig mo, di ba? Padaanin lang natin yung ambulansya <laughs> guys. At pag narinig mo, di ba, yung mga ganitong paninira, akala mo totoo. Lalo na kung mga baguang uh, botante ka, di ba? Na lumipat ka lang dito sa Maynila o mga, mga kabataang nagparehistro, kaka eighteen pa lang. Baka malusron pa tayo guys, di ba? Kaya sabi nga ni Yorme, magpaulan tayo para magparami tayo ng magparami hanggang maihatid natin si Yorme sa pagkapanalo sa twenty twenty-five. Right guys? So kayo guys, ano pong masasabi nyo dito? Comment down below kayo para mas marami ring makabasa.
ng mga comment nyo, ng magagandang comments para kay Yorme. At dito sa paninira ni uh, Spam Verzosa ay hindi yan uubra sa atin. Kailangan natin yung i-counter hanggang sa twenty twenty-five. Alright guys, so hanggang dito lamang po. Abangan nyo susunod kong vlog. Thank you very much. Pagpalain tayo ng Poong Maykapal. At Manila, God first!